Welding machine na hindi ka bibitinin sa lakas at sa ganda ng performance. Hoyoma and Mosdar Inverter Welding Machine. Matipid na sa kuryente, malakas pa. Kahit buong araw mo pa gamitin to, hindi ka mabibitin. From twenty amperes up to three hundred amperes yan. Yung connection niya, ito yung gustong-gusto ng mga welder. Ayan o, deroscas mga kaibigan. Kaya intact na intact yung connection niyan. Yung haba niya, isang dangkal lang at kalahati. At yung taas naman niya mga kaibigan, no, halos isang dangkal lang. Dahil nga pang heavy duty, meron ditong blower mga kaibigan. Nandito yung power on. Tapos pagka nag-on na siya, gagana yung blower natin. So yun na nga, umorder sila Sir Joel Torgesa from Isabela. Ito yung sa kanya. At si Sir Ray Talagtag from Sorsogon City. Ito naman yung sa kanya. Testingin natin mga kaibigan para hindi tayo makapagpadala sa kanila ng defective. Paunahin natin to mga kaibigan, no? Ilagay natin sa tamang amperahe lang. Ayan, one hundred twenty-eight. Tingnan natin kung gaano kaganda yung kanyang uh, pagsunog. Okay. Okay. Ganda mga kaibigan, no? Oh. Okay. Perfect. Mm. Pagka nilakasan natin yan, kaya niyang pumutol yan mga kaibigan. Taasan natin na mga three hundred amperes. Yung gustong-gusto na lagi nagtatanong, kaya bang pumutol yan? Eto na mga kaibigan, sasagutin na natin yung tanong nyo sa pamamagitan ng, eto, pagputol. Aray ko, mainit. Natutunaw yung bakal. Oh. Puputulin natin yan, oh, para sa inyo. Oh, puputulin natin yan hanggang sa dulo. Oh. Yan, nakita nyo ha? Convinced na ba kayo? Kaya niyang pumutol yan, mga ganyang kalakas yan mga kaibigan. Hoyoma and Mosdar Inverter Welding Machine. Ang halaga po nito ay six thousand pesos lang. Free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Ito naman tayo sa pangalawa. Turn on ko lang. Yan, ito yung power switch. Tapos magta-turn on na itong uh, nasa harapan. Ang ganda ng kanyang display. three hundred down to twenty amperes. Ayan, so lagay muna natin sa katamtamang amperahe. Tingnan natin kung gaano kalakas yung one hundred fifty-eight or one hundred fifty-eight amperes. Tingnan natin. Ayan mga kaibigan. Ang ganda ng sunog niya, no? Grabe, perfect. Napakaganda nito. Kahit maghapon nyo gamitin to, wala kayong magiging problema sa welding machine na to. Okay. Ganda ng sunog, no? Tingnan nyo yung likod. Manunuot yan sa likod, oh. Hmm. Lakas niyan, ganda. So, siyempre, depende na lang sa inyong mga skills kung paano kayo makakapag-welding talaga. Pero itong mga welding machine natin, solid na solid yung mga yan. six thousand pesos lang, cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Free shipping na tayo mga kaibigan. So, order na!